Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Bawas kape. Gulat na gulat eh.
Gulat yung nakaitim.
3, 2, 1, go! Sinong mapalad?
Panalo yan, idol ah.
Kami bang halos ang buhay ay sa bansa?
Ang ina pa yung katabi mo.
Push up 30 kali.
Stop. Yun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
Ah, push up pala.
Ginagawa mo.
14,
Napagod agad. <laughs>
Pag pogi, hardworking. Pag kami, okay na yan kaysa magnakaw.
Baka unfair naman. Yung feel mong babae ka pero kamukha ka ng tatay mo. <laughs> At least may tigpuna sa kilikili. Nainggit yung katabi niya eh. <laughs> Pinatikim pa kasi. Okay lang, nag-iwan naman. <laughs> Kunti nga lang.
Ma, hindi ko mahanap yung alcohol. Sabi ko sa'yo, andyan lang, oh. Ano to? Gamitin mo
<laughs> May magic si nanay. Ah.
Mo yan, kaya lumalabo na yung mata mo.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao.
Ala ka.
Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw.
Kakaiba trip nito ah.
Wala na akong makakalaban dito.
Yung bus na lang nag-adjust eh. <laughs> Hindi na masagasaan.
Oh, I'm a take a two.
Welcome to Mobile Legends. Fight for the enemy reaching the battlefield. Smash
Naging ML pa nga.
Deployed. First blood, second blood, triple kill. Smash them. Defeat.
Dipit.
Nako, paano yan?
Tolong kaki saya sakit.
Nakunan ko yan.
Oh no!
Tinawanan pa. Baligtad. Lagi unggoy. Pahigop yung tawa niya eh. <laughs>
Uy, Choppy ka. Hoy.
Choppy.
Herp, herp. Hoy, Choppy. Wala signal.
Nakamute.
Wala signal, gar. Herp, herp, herp.
Kawawa naman.
Doon ka, wala signal. Yun na. Herp.
Yan nakakatakot na aso.
Herp, herp.
Kala mo hindi tumatahol eh. No?
Opay. Pandaw.
Ano?
Asukar.
Waray?
Asin, asin nala.
Waray gihap, waray.
Waray gihapon.
Kuan, paminta.
Waray gihap.
Waray na tindahan.
Kuan, sibuyas.
Waray gihap, waray.
Lasuna.
Waray.
Puro walay.
Waray.
Piste ka. Ha, tindahan nga. Puro waray.
Ay kay piste ka. Diri tindahan, nanunubong ako dito manok.
Aw, <laughs> aw, nalilipat ako panganahon.
Kala niya tindahan.
Sorry. <laughs>
Hindi puro walay hanapin niya.
POV, Nanood ka lang pero bigla kong yumaman.
Number 2. The size, its striking appearance and rare genetic characteristics make it a highly sought-after breed among cat lovers, and its price can run as high as 11.
Kasi pusa ba yan? Wow. Ganda naman ng mga mata niya. Kaiba.
11K.
11K?
Saan yung pusang yun?
No, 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 no.
Boss, 11K ka pala, boss eh. Ha?
Ay, oo. Pinapikit. <laughs> Yun lang. Dali.
Let's sing a song together, okay?
Wala ka lagot. Tumunog. Nagpasapasahan pa.
Inang yan. Bakit di ka makashoot game?
Tabingi. Di pantay.
Ang hirap siyempre. Isa pa kaya? Isa pa kaya? Kaya mo na? Isa pa kaya?
<laughs> Puro ice naman lang. Grabe, ang daya naman. <laughs> First time. <laughs>
Know that you can flip things in a pan by just flipping the
Did you guys know you could stir your coffee with a spoon by just...
Did you guys know you can strum your guitar by only...
Look at this. Somebody come and look at this.
Sabay-sabay. Yun. Bumuelo. <laughs> Yun lang. Hala ka. Buti na lang, malakas siya. <laughs> Ba't naman kasi walang pabigat? Muntikan lang. <laughs> Ang buti na napigilan.
Kaya, magkano daw itong sandong pangtukmol?
Pero na pala nun.
Sandong pangtukmol.
May tsura ng sandong pantukmol.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person.
Putlong.
That's £200 off
Lupit ang panghati mo. <laughs>